Dalton Knecht handang bitawan ng Lakers para makuha na si DeJounte Murray bago ang trade deadline. Pero bago yan, si Jarred Vanderbilt ay inaasahang magbabalik na sa laro ngayong linggo laban sa Golden State Warriors matapos ang mahabang panahon ng rehabilitasyon mula sa kanyang mga foot surgeries. Matagal nang naghihintay ang Los Angeles Lakers na bumalik ang kanilang key rotation player na si Vanderbilt na hindi nakakapaglaro sa kalahati ng season. Ayon sa ulat, na clear na si Vanderbilt para maglaro at magiging bahagi ng lineup sa laban kontra Warriors maliban na lang kung magkaroon ng setback. Bagamat inaasahan na ang pagbabalik na ito, magandang balita pa rin ito para sa Lakers na nangangailangan ng depensa at energy ni Vanderbilt. Mula pa noong Enero, binigyan na ng update ang mga tagahanga na gumaganda ang kondisyon ni Vanderbilt at inaasahang makatutulong ito sa opensa at depensa ng Lakers. Ang kanyang pagbabalik ay isang malaking oportunidad upang ipakita ang kanyang defensive prowess laban sa mga mahuhusay na manlalaro tulad ni Stephen Curry. Hindi man kahanga-hanga ang kanyang career averages na 6.1 points at 6.4 rebounds kada laro, hindi nito lubos na naipapakita ang kanyang epekto sa laro. Si Vanderbilt ay kilala sa kanyang bilis, haba, at kakayahang magbantay ng mga pinakamagagaling na wing players sa NBA. Siya rin ay naging mahalagang bahagi ng tagumpay ng Lakers noong 2023 Western Conference Finals. Ang kanyang pagbabalik ay nagbibigay ng malaking boost sa koponan habang papalapit ang trade deadline. Sa kanyang presensya, mas madali para kay Coach JJ Redick na suriin ang tunay na potensyal ng Lakers ngayong season. Sa wakas, magkakaroon ng koponan ng pinakakompletong lineup na magagamit nila upang maging tunay na title contenders. Samantala, dinomina nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang laban kahapon kontra sa Washington Wizards. Dahil dito, umakyat na ang record ng Lakers sa 23 wins and 18 losses record at kasalukuyang nasa ika-6 na pwesto sa Western Conference standings. Bagamat maganda ang ipinakita ng Lakers laban sa koponang may pinakamababang record sa liga, malinaw na kailangan pa rin ng pag-upgrade sa roster. Isang posibleng trade idea naman ang pinag-uusapan ngayon na pwedeng gawin ng Lakers. Sa trade na ito, makukuha ng Lakers si DeJounte Murray, habang ang Pelicans ay matatanggap sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Dalton Knecht at 2029 first round pick. Si Murray na nag-a-average ng 17.2 points, 7.7 assists at 6.6 rebounds ngayong season ay magiging malaking upgrade para sa guard position ng Lakers. Sa edad na 28, kaya niyang tumulong hindi lang sa playoff run ng koponan kundi maging sa future ng Lakers. Bagamat masakit na mawala si Hachimura, bumaba ang kanyang performance ngayong season na may 12.2 points kada laro. Si Gabe Vincent naman ay hindi pa naaabot ang inaasahan sa kanya dahil sa mga injury. At si Dalton Knecht naman ay hindi rin gaano kaganda ang ipinapikita, lalo na nang lumagapak ang kanyang percentage sa 3-point area. Gayunpaman, ang ganitong trade ay maaaring magdala sa Lakers sa mas mataas na antas bilang isang tunay na contender. Lalo na itong si Murray ay maasahan talaga pagdating sa opensa, pwede nga rin nila itong gamitin bilang starting point guard at ibalik si Austin Reaves sa pagiging shooting guard.